Guys, nandito po ako sa bahay nila, yung nag-stroke. Dalhin sa, sa doktor, sa ospital, mapacheck up. Ayun po siya. Dadalhin po siya doon sa ospital. Maya-maya. Okay, guys. Check up nga ni, niya, guys. Ah, pa-check up siya. <laughs> Ano na guys, oh. <laughs> So, yung gamot niya guys, ito. Gamot niya, kulang pa, konti. Wala na siyang gamot, kawawa man. Wala na siyang gatas. At pagkain. Yan. Yan po, oh. Guys. Ang gamot niya, konti na lang. Kaya mapacheck up naman siya sa hospital.
Hmm.
At tignan natin mamaya. I alsa siya. Kaya mo na, Doy?
Hmm.
Kaya mo na matindog ka, ganyan?
Na.
Na, matindog. Makataram ka na?
Na.
Hindi pa? Pero kunti, makataram ka na kunti.
Na, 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 na.
Na, na. <laughs> Na, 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 na.
Hmm.
Para ka na si Kiko. Na, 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 na. Si Kiko ba ka? Oh. Na. Kailangan mo. Naramdaman mo pa si Kiko? Ay, na, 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 na. <laughs> Ha. Ano yun? Ayan, guys. Hindi pa nga naman kasalita, guys. Siya. Ungo niya nagsalita nga ni kami, oh. Tinanong ko siya. Na, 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 daa.
Hmm.
<laughs> Nagtawa guys, oh.
Hmm.
Ah. Kaya, ganyan. Check up nga. Ayun. Yung kamay mo, Doy. Nag galaw man.
Na.
Sa kabila. Kabila.
Hmm.
Yung kabila, naggalaw man.
Hmm.
Oh, hindi. Hindi daw nagalaw pa ang kabila niyang kamay. Ganun din. Mahina pa. Sana gumaling na siya, guys.
Na.
Na, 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 na,
Na. Na. Mm.
na, na, oh, na, na, na.
Mm. Na, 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 na. Mm.